Good morning mga kapistolero. Reaction video lang po ito tungkol sa mga road rage na nangyari nitong mga nakaraang araw. Hindi na sana ako magre-react o gagawa na itong ganitong video. Pero hindi ko matiis eh. Kasi involved na tayong mga responsible gun owners dito eh. At dahil doon sa nangyaring sunod-sunod na road rage na involving ang mga baril, may mga nagko-comment tuloy sa social media. Keso dapat daw hindi pinapayagan ng mga civilians talaga na magdala daw ng baril. At may mga nananawagan pa na total gun ban daw. At may mga mababasa ka rin sa social media. Kaya lang matapang yan kasi may dalang mga baril eh. Sa madaling salita, tayong mga gun owners na responsable ay na-generalize na rin. Kaibigan, panoorin natin tong video na to ah. Dito sa pangyayaring ito, justified ba na basta-basta ka nalang bumunot ng baril at kakasahan mo sa harap-harap niya? Papasok ba rito yung lagi na lang inaargumento nila, self-defense, kaya daw sila bumunot ng baril dahil self-defense? Dito ba papasok ang self-defense? O dito sa pangalawang video na to, ano nangyari? O panoorin natin to.
Matapos hindi pasakayin, binaril umano ng isang lalaki ang isang taxi driver sa Quezon City. Paliwanag naman ng suspect, self-defense ang nangyari. May unang balita si James Agustin.
Nagtamo ng tama ng bala sa dibdib ang isang taxi driver na binaril sa Mindanao Avenue, Quezon City. Isinugod siya sa ospital. Ang nasa likod ng pamamaril, lalaking pasahero na tinanggihan daw isakay ng taxi driver. Ayon sa pulisya, pinara ng sospek ang taxi at magpapahatid sana sa Cubao pero hindi pumayag ang driver. Bigla na lang daw kinalampag ng sospek ang taxi.
Dahil doon, lumabas po yung ating biktima at in-approach yung suspect kung bakit hinampas yung kanyang taxi. At dahil sa ang iniisip nga ng suspect is nagtitrate sa kanya yung biktima natin, ay naglabas na po siya ng baril sa kanyang bag at pinutukan nga yung ating biktima.
Dito sa pangalawang video na to, hindi lang nagkaintindihan. Kinalampag yung taxi dahil ayaw magpasakay. At nung lumapit na yung taxi driver, justified ba? Nabubunutan mo agad ng baril at binaril mo pa? Ano ba yan?
O dito sa pangatlong video na to, o guys, anong masasabi niyo dito? Hindi lang nagkaintindihan sa traffic, bubunutan mo na agad ng baril. Ay nako, talaga naman. So mga kapistolero, ang lagi na lang natin maririnig sa mga ganitong argumento ay self-defense. Pero papasok ba rito ang self-defense na argumento ninyo? Hindi. So sa topic na self-defense, hayaan na lang natin yung mga lawyers ang magpaliwanag sa atin. Dito sa YouTube, maraming mga videos about self-defense. At kailan papasok ang argumento ninyong self-defense. Hindi po ako lawyer, kaya hindi po ako magagaling-galingan dito. Panoorin na lang po ninyo ang mga videos dito sa YouTube na ang mga lawyers ang magpapaliwanag tungkol po sa self-defense. Maging responsable po tayo sa pagmamay-ari ng baril. Hindi yung konting init lang ng ulo at hindi pagkakaunawaan sa kalsada, bubunot agad kayo ng baril. Kaya tayo na-generalize eh. Kasi may mga tao talaga na mangilan-ngilan lang naman yan. Hindi ko naman nilalahat ang mga responsible gun owners. At tayong mga responsible gun owners, galit din tayo sa mga taong ganito. Kasi pati tayo nadadamay. Sabi nga ng uncle ni Spider-Man, pakinggan nyo to.
Remember, with great power comes great responsibility.
O, di ba? Dapat maging responsable po tayo. At huwag nating hayaan na balang araw ma-revoke ang ating mga PTC at hindi na tayo payagan na maglabas or magbitbit pa ng baril outside of residence. Alam niyo na ibig kong sabihin. Huwag natin bigyan ng dahilan ang estado na makaisip ng dahilan upang ipagbawal ang pagbitbit natin ng baril. Kasi kailangan din natin ito protection sa ating sarili at sa ating family. Kaya mga kapistolero, mag-comment ho kayo tungkol sa video na ito. Kayo, galit din ba kayo sa mga ganitong klaseng tao? I-comment po ninyo. At mga kapistolero, mag-comment din pala kayo. Ano ang ginagawa nyo upang lumamig ang ulo ninyo habang nagmamaneho? Ako kasi, ang isang method ko, nakikinig po ako ng mga music. At lagi kong iniisip ang kapakanan ng aking family. So isipin na lang ninyo kung kayo ay bubunot ng baril at makakadisgrasya, ano ang mangyayari sa atin? Gaya nitong video na to.
Ni-revoke na ang license to own and possess firearms, permit to carry firearms outside of residence, gayon din ang firearm registration ni Wilfredo Gonzales.
Sana ganito na lang ginawa niyo. Di masaya pa sana tayo. Maraming salamat mga kapistolero sa panonood ng aking reaction video na ito. At lagi ko talaga sinasabi, be a responsible gun owner. Huwag tayong padalos-dalos. Mag-ingat tayong palagi, and to God be the glory.